Narito kami sa sikat na sikat na bida narito kami sa sikat na sikat na bida-bidang pagkain, bida-bidang bubuyog. So, ah, ngayon na lang ulit ako nakapagbida-bida dito sa pagkain na ito. So ngayon, meron na rin silang mga electronic ah, electronic ah, menu kung tutusin dati. Pero ngayon, pwede ka na mag-order sa directly sa cashier. And then, once na nabayaran mo, is meron silang ganito. Ito yung, ah, ang sabi dito, when flash and vibrate, please take the meal. So, pag ikay nakapagbayad na, so lahat ng, ma- ng iyong order, pag tumunog na daw ito, is pupunta ka na sa counter na nagre-reflect dito. Sa, pupunta ka na lang sa counter two, tama? So, yan. Kasama ko ang aking pamangkin at ako may bumili ng gamot. So, hindi ko na babanggitin itong pangalan. Basta ito yung ah, bubuyog na, basta ito yung bubuyog na bida-bida. So, ito yung bubuyog na bida-bida na sikat na sikat nga kung tutusin at gintong-ginto sa Israel pag kami namimili. So, ngayon, ang binili na namin ay ang burger. Kailangan talaga makakain kaming mga O F W ng burger. So, ayan. At yung spaghetti ng bida-bida. So, yon. Kasi hindi naman tayo babayaran kapag ka tayo kumita, di ba, dito sa Facebook. So, ayan. So, hintayin na lang natin ito na mag-flash at mag-vibrate. And then, iti-take mo na yung meal. So, yan. So, sa halip na number at magtawag sila, so electronic na ngayon. Hindi ko alam kung anong gumagana dito. I think it's wifi pa rin ang gumagana, ang gumagana dito sa, sa Retekess. Retekess ang ano? Retekess? Sa ganon. Yan. Two. Number two na lang yung kanya, yung kanya, ano, pipindutin mo. So, while wait, while waiting our uh, order, yan ito na lamang. Ito na lamang yung aming titingnan kung tutusin. Yan ang aming biniling gamot. Hindi ko na babanggitin ang pangalan. Alin?
Ang ilaw nito ay paikot eh.
Ah, iyon. Ang ilaw daw na re, paikot. Pero pag dito, nag... Ayan, ayan. O, punta na tayo. O, ayan. So, ganito. Pag tumunog na at nag-vibrate, pupunta na kami doon sa may counter. O, punta ka na. Tapos i-video kita. Pupunta na kami sa may counter. So, ganon. Mm-mm. <clears throat> Tingnan natin ha. So, yon. So, pagka kinuha ng aking pamangkin, pasok na. Kuha na yung, kukuha na namin yung order namin. Kukuhanin na yung orders. Naroon na yung flash at saka nagba-vibrate. O, diba? O, yan. Kukuha. Ang kutsara tinidor dito is hindi disposable, everyone. Ha? Hindi disposable yung pag, ano, kung tutusin. Ang tinidor dito ay kutsara talaga na stainless pero naka uh, sanitize. Oh, yun lang everyone. Thank you so much.